Hello mga Lodi. Ayan. Ito yung tinunaw namin kahapon. Gagawa ng Tiffany ring and wedding ring. Ayan, pira-pirasuhin. Iba't ibang sukat kasi yan. Iba-iba yung haba. Bilog. Tapos hinang. Gold din po mga idol yung panghinang namin. Ayan, bilog ulit para talagang bilog na bilog. Ayan, tapos sa uh, bobbing naman. Hindi ko na pinakita lahat. Isa lang kasi isang process lang naman yung mga lodi. Yan, tapos uh, salang sa machine para matanggal yung dumi at kumapit yung chemical. Yan, mainit na tubig. Tapos tubog. Iba't ibang kulay pa lang ginawa natin mga idol. Rose gold, yellow gold, and white gold. Sana walang maghiwalay dyan mga idol.
Ang laswa ng bunganga mo.